Hello everyone, it's me, Greta again. Meron akong ano guys, dala na lechon. So let's unpack my bagahe galing Pinas. Is it a lechon or guess, guess niyo guys kung anong laman ng bag ko. Yan yung plastic bag, dirty clothes namin yan. Yan naman yung another dirty clothes. Yun naman is paper bag. So ayan, may malaki na box ang laman ng aking bagahe. Yan ay sapatos ko, yung ano maliit. So ayan, i-open natin guys yung mal- malaki na box sa loob ng aking bagahe. So ayan. Ay, ang hirap mag ano open ng ano. Ayan, dyan dyan. Yan yung laman, hindi pala lechon. So yan, mga pasalubong ko yan guys para sa ano, mga friend ko dito sa U S. So akala ko madami yung nabili ko, ang liit lang pala. So kailangan ko itong, kailangan i-ano na mabigyan ko lahat. So ayun guys, iyan para sa akin na yung mamon, yun lang yung para sa akin. Tapos yung iba para sa ano na yan. Sa mga friend ko, yung mga close friends ko. At saka yung iba na palang ano ko na din na old na ate. So ayan si Bila na sinisimot-simot niya yung bagahe ko kasi meron niyang dried fish at saka pusit. So ayun, inaano ni Bila, ni smell, smell niya yung bagahe. Tapos meron akong kape. Ayan na si Bila. What is it inside, mommy? I wanna smell. What is this smell? Thank you guys for watching. Bye!